Ang T V host at actor na si Vic Sotto maghahain ng ang reklamo laban sa direktor na si Darryl Yap kaugnay sa pelikula nito patungkol sa yumaong aktres na si Pepsi Paloma. Trending at viral ngayon online ang nakatakda umanong paghahain ng kaso ng T V host na si Vic Sotto laban kay Darryl Yap na siyang direktor ng Pepsi Paloma film. Ngayong araw January eight ay naglabas ng pahayag sa publiko ang legal counsel ni Vic Sotto at sinabing nakatakda umanong maghain ng kaso ang aktor laban kay Darryl Yap sa Muntinlupa City Regional Trial Court sa January nine. Matatandaan na mabilis na nag-viral online ang teaser ng Pepsi Paloma film kung saan ay mapapanood na tahasang binanggit ang pangalan ng T V host na si Vic Sotto na umabuso di umano sa yumaong aktres na si Pepsi Paloma. Bukod dito ay matatandaan din na nagsalita din sa pamamagitan ng Facebook post ang nagpakilalang anak ng komedya na si Richie D'Horsie at sinabi nito na hindi umano siya papayag na sirain at dungisan ang pangalan ng kanyang ama na nananahimik na. Hindi naman lingid sa marami na ang upcoming film ni Direk Darryl Yap ay patungkol sa pang-aabuso umano sa yumaong aktres na si Pepsi Paloma ng iconic trio na T V J na sina Tito Vic and Joey at ang late comedian na si Richie D'Horsie. Narito pa ang iba pang detalye sa naging caption mula sa paghahain ni Vic Sotto ng kaso laban sa direktor na si Darryl Yap. Ang kaso ay na-file sa Muntinlupa City Regional Trial Court nitong January nine, according sa legal counsel ni Vic Sotto. Ang pagsasampa niya ng kaso ay nag-ugat sa trending video ng controversial teaser ng pelikula ni Darryl Yap tungkol kay Pepsi Paloma na kung saan sa teaser, nabanggit ang pangalan ni Vic Sotto sa isang eksena ni Gina Alajar at Red Bustamante na ni-rape di umano ni Bossing si Pepsi.